Hello! Kain pa tayo. Kanin at saka sardinas. Kabili ako ng sardinas eh. Yun. Pananghalian ko to kaya kagigising ko lang. Pasok pa ako pagdating ni Mrs. Saka namin alis ko. So pananghalian ko to. Oras dito mag alas 2 na ng hapon. Kagigising ko lang. So alas 4, 3:45 kasi ako mag-start ng trabaho. Kaya kakain muna ako, magpe-prepare na ako para ayos. Sardinas! Pasensya na sa aming mamaliit na table. Itong table na to binili ni Mrs. para kay Sofia eh. Kasi pag nakatira ka sa apartment, may table kami rito pero yung folded table na ginagamit lang namin pag talagang kakain kami ng sabay-sabay. Pero pag ako lang mag-isa, hindi ko na ina-unfold, hindi ko na piniprepare, so ginagamit ko itong table ni Sofia. Kaya bago ako natulog kayo ng umaga, nagluto ako ng adobo. Yun, itong ulam ko. Saka sardinas. Kain tayo! Nakapag-pray na ako, kaya lang hindi ko pinapakita sa camera pag nagpi-pray ako. So, ito. Yeah. Subo! Habang kumakain ako, <laughs> mayroon akong ikukwento sa inyo. Kung meron kayong mga kaibigan na puti, yan. Sino sa inyo may kaibigan na puti? Naimbitahan na ba kayo ng kaibigan niyong puti na pumunta sa kanilang birthday? Kung wala pa, meron akong tip na ibibigay sa inyo. Pag kayo'y naimbitahan ng birthday ng kaibigan niyong mga puti, halimbawa sabi niya sa inyo na punta ka sa aking kaarawan, sa aking birthday, kain tayo sa restaurant. Tapos pumunta ka. Ang tip ko sa inyo, kahit malapit lang sa bahay nyo, pag restaurant kayo kakain, hindi sa bahay nila, magdala ka ng sarili mong pera. Kasi nabiktima ako. Kamakailan nabiktima ako, inimbitahan ako ng kaibigan kong puti. Pumunta sa birthday niya, sabi niya sa akin, "Come, join me. I will celebrate my birthday in the restaurant. Join me with my friends." So, siya naman ang punta ko.
Nung pagdating ko doon, sabi niya, "Okay everybody, take your order and enjoy the food." Aba, siyempre ako, nag-order din ako. Kain, ano? Pati drinks. So, habang kumakain, sarap eh. Siyempre, birthday, no? Nung pagtapos na ng kainan, tinawag niya yung waiter. Pagtawag yung waiter, kinuha yung bill. Sabi pa ng waiter, "Split or together?" Hindi ko naintindihan yun eh. Split or together? Yun pala, together na babayaran or split na pagbayad? Sabi ng celebrant, split. So, dumukot siya ng pera niya, tinanong niya yung waiter, magkano yung kinain niya? Nako! Naintindihan ko na, nakuha ko na kaagad ang ibig sabihin. Babayaran ko yung kinain niya. I mean, babayaran ko yung kinain ko sa kanyang kaarawan. So, hindi gaya sa ating mga Pinoy, pag halimbawa kaarawan natin, di ba? Nang-imbita tayo, mga kaibigan natin, kumain sa restaurant. Pag kaarawan natin at tayo nang imbita, isa ibig sabihin nun, ititreat mo sila. Kaarawan mo eh, birthday mo eh. Dito, mga kaibigan, iba. Pag kaibigan mong puti, inimbitahan kang kumain sa restaurant, magdala ka ng sarili mong pera. Kasi hindi ibig sabihin nun, dahil kahit birthday niya, hindi ibig sabihin nun na ititreat ka niya sa kanyang kaarawan sa restaurant. So, napaka-weird na kultura. Yung mga puti. Pagdating ko rito, tinanong ko si misis ko. Sabi ko, ganun ba talaga kayo mga puti? Sarili niyong kaarawan, nang imbita kayo, pagdating doon sa restaurant, kain din ako, no? Sarap-sarap ng kain ko kasi birthday eh. Steak pa yung order ko, mahal-mahal nun. Tapos ako magbabayad. <laughs> Tawa, tawa ng tawa si misis ko sa akin. Sabi niya, bakit di mo ba alam yun na ikaw magbabayad sa kinain mo? Siyempre, kung babayaran niya lahat yun, mahal-mahal yun. Oo, sabi ko, ando na tayo. Eh, birthday niya naman, inang imbita naman siya.
Sabi ng miss ko, hindi, ganun yan dito. Ganun. Kahit sa amin eh, sa Czech Republic eh. Pag inimbitahan kita sa restaurant na kumain, kain tayo, kaarawan ko, kanya-kanya tayong bayad. Hindi ibig sabihin nun na ako magbabayad sa kinain mo. Sabi ko naman sa kanya, napaka-weirdo yun. Nakakahiya yun sa Pilipinas. Gawin mo sa Pilipinas yun, nakakahiya yun. Pagtatawanan ka nun. Sa Pilipinas, sa amin, kaarawan mo, nagyaya ka, sa restaurant na kumain, isa ibig sabihin nun, ikaw ang magbabayad na celebrant. Dahil una-una, nang imbita ka, pangalawa, birthday mo. Kaya ikaw ang magbabayad. E paano, kung inimbitahan mo ako, halimbawa, hindi ako nagdala ng pera, bah, mapapahiya ako nun. Tawa siya ng tawa sa akin. <laughs> Kaya mga kaibigan, kayo, pag may kaibigan kayong puti, kahit saan na inimbitahan kayo, kaarawan, kain sa restaurant, hindi ibig sabihin nun na sila magbabayad. Nabiktima ako ah. Sabi ko, ayos ah. Kaya sabi ko, alam ko na. Tumaputi talaga oh. Sabi ko, sa sunod, isip-isip ko sa sunod, wag niyo na akong imbitahan. Wag niyo na akong imbitahan. Yun pala, ako rin pala magbabayad sa kinain ko. Birthday na birthday mo. <laughs> Pero ganun ang kultura siguro nila. Na yun. Kaya sinishare ko sa inyo, baka in the future, magkaroon kayo ng kaibigan ng mga puti, imbitahan kayong kumain para maiwasan yung tinatawag na napasubo ka, yung napahiya ka, o lalo wala kang pera, di ba? Wala kang dalang pera. Pumunta ka doon, may dala kang pera, hindi naman kalakihan. O, pamasahe mo lang. Birthday. Yung pala, pag order mo, taka-taka ka na lang. Sarili niya lang ang order binayaran niya. Ako po. Yun. <laughs> Di ba masaya? <laughs> Ito sardinas to. Nabili ko to doon sa Tesco. Nilagyan ko ng sili. Tsaka suka. Pero yung suka rito, hindi katulad sa ating suka na masarap. Yung Datu Puti na suka, yun ang hinanap ko rito. Hindi ko talaga mahanap. Wala akong mabilan. Tsaka yung mga hinanap ko dito na pagkain, yung mga daing, So, wala akong mahanap eh. Sabi sa akin ng kaibigan ko na Pinoy, na taga-Amerika, kasi napanood niya ako na naghanap ako ng pagkain ganon. Siya pa nga nag-email sa akin na mayroon dyan sa Manchester, malapit dyan sa inyo, sa Stockport. Sabi ko ba, taga-Amerika ka, pero ikaw pa nakahanap. Eh, medyo malayo-layo din naman yung Stockport mula rito. Kaya hindi pa ako nakapunta. Pero pag dating ng panahon, may talagang may chance ako pupunta doon. So, pupunta ako doon. Yun na. Siya na, sa work pa. Sophia naman, sa school pa. So, kagising ko lang. So, pagkatapos nito, after 30 minutes, magsha-shower na ako. Pagkatapos nun, mga another 30 minutes, darating na si Hannah. Siya naman punta ko sa trabaho. Pag mga weekdays na, halos hindi kami nagkikita ni Sophia at ni Hannah. Pero pagdating ko sa trabaho, mga morning, bago ako matutulog, inihatid ko muna si Sophia sa school. Tapos siya naman alis ni Hannah papunta ng trabaho. Yun. Pero tapos doon, pagbalik ko, bago ako matutulog, nagluluto ako ng pagkain na gusto kong kainin. Isip-isip ko nga, i-challenge ko palagi si Hannah eh, sa pagluto eh. Para maka-escape po sa pagluto. <laughs> Pero medyo nakalata eh. <laughs> Sabi sa akin na, baka naman, i-challenge mo lang ako para makalibre ka ng luto mo. Tawa ko ng tawa. So, yun lang muna mga kapatid, ha. Pero bago yan, medyo may babatian ako. Yung mga kaibigan natin sa Pilipinas, nagpabati. May mga taga-Japan nagpabati. Lalo tigit itong kaibigan natin sa San Mateo Rizal, sa mga Tumbagaha family. Yon. Galing naman sa Japan, kay Erlinda Muka Iguchi. Muka Iguchi. Yon. Giovanni Beredo ng Davao City. Davao City. Nandyan kami, nandyan ako palagi sa Davao. Pag umuwi ako ng Pilipinas, pupunta ako palagi ng Davao City.
Tapos kay Enrique Macrol. Sir, salamat po. At saka kay Tensi Shinra. Siguro na mga kaibigan natin to na sa Japan pa nagtatrabaho. So yan lang muna at para makakain ako ng maayos. Ingat po kayo palagi at salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa aming munting channel. So mabuhay po kayo dyan sa Pilipinas at saan man sulok ng daigdig kayo naroon. So God bless po at ingat po kayo palagi.